What's up mga kahasang? Welcome back to my channel. For today's video, kailangan kong mag-harvest dahil meron akong order na fifty pieces na craylings. So hindi natin alam kung <laughs> abot ba ng fifty pieces yung mga craylings natin dito na naiwan dahil naubusan na rin ako ng craylings doon sa shop natin at nabili ko na rin, ah, nabenta ko na rin yung mga craylings natin doon. So ayun, ngayon nga kukuha ko ng mga craylings, yun talaga yung pinunta ko dito. At yun, checkin na rin natin yung mga isda natin, yung mga bago nating binibreed dito sa ating bagong setup na tubs. Tapos ayun, tignan natin kung may mga nanganak na, kasi yung ano, yung kay Matthew, yung sa partner ko, eh bumili rin siya ng mga ano, ng mga isda at nilagay niya doon sa bahay nila. So ang sabi niya, eh, nag-drop na raw sa kanya yung iba. So uh, tignan natin kung may nag-drop na rin dito sa mga bagong strains natin ng guppies na nilagay dito. Tapos yun, check-check tayo ng konti dito sa ating farm kung ano yung mga pwede natin kunin at yung anong, kung anong mga pwede natin gawin na mabilisan lang. So ayun guys, samahan niyo ako sa araw na to para mag-harvest at mag-check ng ating uh, mini fish farm. Alright? So yun mga kahasang, pinunta nga natin dito ay mag-harvest ng craylings, pero syempre sisilipin na rin natin kung ano yung mga nangyari dito sa mga isda natin dito sa farm. At syempre alam ko naman, inaabangan nyo eh kung ano na yung mga nangyari doon sa una nating mga batch na kinuha ng mga bagong set ng breeders. So isang linya nga to ng set ng breeders natin ng guppies. So tingnan natin kung may nag-drop. Isa-isay natin yan, mabilisan lang naman. Ito yung trio ng ating uh, ano tawag dito? R D S S. So may trio tayo R D S S dito. Kumpleto pa naman sila. <laughs> Kumpleto pa naman sila, trio, walang namatay, wala pa tayong fry. Medyo maliit to eh. Tapos ito naman, dalawang pair ng H B White. So dalawang pair na H B White, ang nakikita ko ngayon ay ang sarili ko sa tubig. So ayan, kumpleto sila, ayan oh, apat. Apat. Pero wala akong nakikitang fry, so okay lang yun, no? Wala pa naman tayong ina inaasahan talaga. At ayun, grabe yung lakas ng pump natin, no? Kala natin napakahina, ang lakas pala talaga niyan. At puno na nga ng tubig itong mga to. So yung ating H B Red Rose Tail, limang piraso, lumalaki na sila guys. Ang lalaki na ng H B Rose, Red Rose Tail natin. Pero wala pa rin silang mga fry. So ayun, ang pinaka ano lang naman, no, importante lang naman sa farming natin ng gantong mga klaseng isda, eh walang mamamatay na breeders. Yun ang pinaka-importante talaga guys. Yung pag-aanak niyan, eh kusa naman yan at manganganak at manganganak yan. Pero yung breeders natin dapat hindi mabawasan. Yung A F R natin na bagong, bago nating line ng A F R, two pairs, two pairs pa rin, walang fry. Yung ating uh, ano ba to? Albino Blue Topaz, limang piraso, Walang nabawas. Sundot na sundot yung male. Oh. Kitang-kita niyo yung action na nagaganap. Sundot na sundot yung male. So, mabubuntis at mabubuntis yan. Pero wala pang fry. Yung ating pangarap dating strain. Itong ano natin, yung koi P-dirt. Limang pirasong koi P-dirt. Kumpleto pa rin. Wala akong nakikitang fry. Itong ating Red Dragon. Ah, hindi pala Red Dragon to. Purple Dragon. Ay yung kanyang male. Yung female niya. Trio lang din to. Pero parang, ayan, trio. Ayan, kompleto pa. Kala ko nagkulang na eh. Trio, kompleto. Pero, walang anak. At iyon, ito yung ating full gold. Ayan yung full gold. Trio. Kompleto pa. But wait. Wait. Parang may nakikita akong fry. Ayan o. Oh. Ayan guys. May fry na tayo ng full gold. Isang piraso. Isang piraso. Hindi ko alam kung marami to o kinain nila. Pero may nakikita ko isang piraso dyan. Ayan o. Fry yan, di ba? So yun, medyo maliit yung ano, medyo maliit pa kasi yung full gold natin. Ewan ko kung bakit nanganak to. Baka isa lang nga yan. So ayan lang natin yan dyan. Yung ating tuxedo koi, naglagay ako ng tuxedo koi dito, yung dati ko pang line. Malalaki na yan. Dalawang pares, wala pang fry. Tapos dito naman, albino, ano to, ano matawag dito? Puti. Full platinum. Albino full platinum. Ayan, trio. Kita nyo naman, no, may fry na din. So ito, dati ko na rin line to. Uh, talagang magda-drop na yan. So ayan, may mga fry na tayo dyan. At baka ilipat ko na yung mga breeders sa kabilang tab dito. Para dyan na yung mga fry niya. Alright, so yun lang muna yung update natin sa mga bagong line natin ng guppies. Uh, sana dumami kayo dyan. Dito yung mga binibreed natin mosquito. <laughs> Diyan pa ba yung mga, ayan, may mga, may mga ano tayo dyan, mga live food na kiti-kiti. H B, ay yung R, yung ano natin, yung R D S S natin yan, lumalaki na yung mga R D S S natin, yung mga Juby dati. Eh yan, pwede nang ano, pwede na palang kuhanan to. Pero hindi ko muna kukuhanan, pagbalik na lang natin. Medyo juby pa yung mga female. At ayun, na uh, nanghihingi si ano, si pare, si Mitra's Backyard ng breeder. So pwede siyang kumuha dito dahil hindi ko to for sale lahat. Ayan o, mga R D S S natin. Maganda kasi itong R D S S na to, ano to, big dorsal. Tsaka ano siya, half moon.
Yung mga albino full red natin dito sa malaking drum natin, eh, goods na goods pa rin naman. Yung mga fry, laki na. Ang bilis talaga lumaki guys pag mga ganitong setup. Ayan, oh. Fry lang yan no nakaraan. Ngayon eh, ang bilis. So dito naman, hindi na green to ah. Anong kulay nito? Parang iba na. So andito yung ano, mga breeders natin. Wala pa masyado nagda-drop. Parang kailangan na yata yung water change. <laughs> Kasi mabilis ang silip lang dito. Sa mga isda natin, isa-isa pa ba natin? Medyo napapagod na ako ah. Ngayon ang plano kong kunin, yung mga, di ba marami tayong nilagay dyan na ano, na craylings. Malalaki na yun eh. So kailangan natin mag-collect. Kailangan ko makakollect ng fifty pieces. So tingnan natin kung merong craylings to. Ayan oh. Craylings. Laki na nito. Ayan oh. So kuha tayo mga fifty pieces. Bas. Oh, ano? Sana maka fifty pieces tayo. Tapos dito meron din dito. Dito sa dalawang to. Sisimutin ko na lahat yan. Tapos yun, yung mga female natin kasi eh nandun at may mga ano na, mga buried na yun, may mga itlog ng dala. So kailangan natin na ihiwalay na sa male. Yung mga R D S S natin dito pala, silipin na rin natin. Wala pang fry pero nandyan pa rin yung lagay natin breeder. Parang hinihingal na ako. Tapos dito R D S S din. Ah, isang pair na lang ata yun nandito. Ayan, isang pair. Wala pang fry. Maliit pa kasi yung female nung nakaraan eh. Pero ngayon lumaki na siya. Ayan. Mukhang may laman na rin yan. So hintayin na lang natin na dumami sila dyan. So ayun, kuha na tayo ng mga ano, craylings kasi kailangan natin ng craylings talaga dahil yun ang pinunta natin dito. Dito muna, sisimutin ko yan. So ayun mga kahasang, ito na muna yung unahin natin, no. Nakuhanan ko na to dati, hindi ko na na-videohan. Pero may mga natitira pa rin dyan for sure. Kaya isa-isahin na natin itong mga tube muna. Ay, grabe, ang laki na oh. fifty pesos, fifty pesos ko pa rin yung binibenta guys. Ganito kalalaki na. At nakakatakot na nga to. Sipit-sipit. Kaya kita mo na yung gender oh. Sure na lalaki na to. Kaya mga two inches. Ganyan yung mga binibenta natin. Yan. Tingnan natin pa. Yan, laki din. Hindi ko alam kung ilan pa, no? Sana umabot ng fifty. Kasi fifty yung order sa atin eh.
Dami-dami na rin ako nakuha eh. Ayan, may mga maliliit. Pipilian natin yan mamaya syempre. Yung mga good size yung kukunin natin. Kaya naman doon sa ating buyer na umorder. Good size lang. Ito maliit din. Alright, tapusin ko na to guys. So yun mga kahasang, no, naubos ko na yung hides. At mga sampung piraso yata ito nakuha natin. Grabe, laki na nung iba. Itong isang to, kakamot lang yata, laki. Parang three inches na. So iba't ibang size, ganyan talaga yan. At ayun, gagamit ako ng net para masimot ko talaga yung mga ano, crayfish kung meron pa tayong makukuha sa net natin. So mga oh, buhay pa to. Buhay pa. Ano buhay oh? Maliit lang. Halukay, halukay. Malamang meron yan. Oh, may tumatalon pa nga ito. No? Parang may malaki pa. Halukay, halukay. Gabi yata. Nahuli ko yung isang malaki na yan. Basta na yan. Nahuli ah. Pwede magtago ah. Nakita akong tumalon eh. Uy. Ito kaya yun. Ang bilis lumangoy. Ang bilis din ng ano ito, niliksi. Wala na ako mahuli. Siguro isa na lang yun. Isang piraso na lang. Tapos dito naman tayo sa kabila. Dito madami-dami pa to. Pero madami talaga kasi tayong kailangan. Grabe, laki nito. Nakakatakot. Laki. Laki agad na nakuha natin. Ano nagalit oh. Ang laki siya ng isa, parang three inches na din. Grabe, nagulat naman ako doon. Takot pa rin talaga ako. Ito pa isa oh. Medyo maliit. Ayan, may maliliit. Iba-iba talaga yung size. Hindi ko na nabilang ah. So, kukunin ko na ito lahat. Kada kuha ko ng hides, meron. Abo na ulit yung tubig. Wala. Okay lang ulit. Natin na natin yan. Mukhang hindi tayo aabot sa fifty pieces guys. Kasi mga twenty pieces pa lang to.
Maliliit pa iba. Tapos naubos ko na yun nandun. So ang pag-asa na lang natin eh dito. At hindi ko alam kung makakuha tayo ng madami dito. Ah, lalaki. Ayun o, laki din oh. Siguro mga thirty pieces lang makuha natin. Ayan, nakuha ko. Grabe, sumisibat yung iba eh. Ang bilis eh. Laki na to. Medyo mahirap lang dito kasi malaki nga yung lalagyan. Mabilis lang makakalangoy. At ayan, dumudumi na rin yung tubig. Bilangin muna natin to. Hindi ko alam kung paano kukunin lahat. Siguro magbilang muna ako ng mga twenty-five pieces. Ayan o. Pipilian ko muna. Lagay natin sa galon. So ayan guys, pilihan muna natin ng good size. Ganito yung mga good size ko na fifty pesos. Siguro mga one inch to. So yan, good size yan. One. Ito medyo malaki. Medyo medyo takot na ako humawak. Yan, medyo malaki pero sama na rin natin. Ito. Ito malaki din. Medyo malaki. Bonus na lang yan eh, mga ganito kalalaki. Bonus na lang yan. Three. Shoot. Itong malaki to for sure, hindi ko na sasama to. Masyado malaki to. Lugi ako dito. Palalakihin ko muna siya. Doon, ang lambot pa nun. Ang lambot dahil kakamort lang. Ito matigas. Ito matigas. Doon ka na rin muna. So dalawa yung natanggal sa listahan natin. Ilan na to? Tatlo. Apat. Lima. Yeah. Anim. So yun. Boring na part to, no? Ako na lang magbibilang. Pinakita ko lang naman sa inyo. Eh, mga good size natin. Ito na, pito.
So yun mga kahasang, no, pawisan na naman ang lolo nyo. <laughs> Pawis na pawis na naman. At yun, kumuha tayo. Ang napili ko lang ay twenty pieces. So ayun, di ko alam kung kukunin to ni Sir Edwin Bocalan. So ayun, nag-message nga sa atin si Sir Ed at nagre-request siya ng fifty pieces. Kaso ang problema ko eh twenty pieces lang ang nakuha natin, good size. May mga natira pa pero hindi ko na kailangan kunin pa yan dahil maliliit pa at hindi ko pa pwedeng kunin talaga. At mahirap ipilit yun kasi uh, maliit pa yung size niya, nakakaya na may benta. So yung mga para sa akin ay good size, twenty pieces lang. Sir Ed, kung kukunin mo to, eh sana kunin mo kahit paano. <laughs> At ayun, ito lang yung kaya natin i-provide. Tapos nga pala, no, naglagay ako ng mga ano, yung mga bakante nating ibang ano doon, uh, tubs. Naglagay ako ng mga strains ng guppy na galing dito sa ano, sa mga binibreed natin dati. So yun, silipin natin. So yun mga kahasang, no, nagdagdag na nga ako ng mga ibang strain dito na galing sa mga dati nating binibreed para mapuno lang. Tapos babalik ako dito sa Sunday para malagyan din yung mga kulang pa. So ayun nga, no, kanina nakita natin to may mga fry na siya. Uh, ang ginawa ko, iniwan ko dun yung isang female pa dahil tingin ko ay nagdo-drop pa yon. Tapos yung isang pares, no, nilipat ko na dito sa kabila. So nandito yung isang female tsaka yung male natin na albino full platinum. So tignan natin kung dadami yan ng tuloy-tuloy dyan. Tapos naglagay din ako dito ng albino koi guppy. Yan, naglagay ako ng trio. Galing yan sa pond doon. Eh, ang tagal, ang tagal niya mag-drop. Ewan kung ba't ang tagal mag-drop niyan. So meron tayong trio dito galing sa pond. Tapos naglagay din ako ng uh, blue panda guppy. Yan, may blue panda da, blue panda tayo dito nilagay. Tatlong male, dalawang female. Tapos yung ating albino yellow lace nilagay ko na rin dito. Yan, trio lang yan. Di pa, di ko pa napaparami yan. Trio yan dati. Eh ngayon eh trio pa din. So yan, nilagyan natin ng albino yellow lace. Tapos yung golden black lace natin, nilagay ko dito yung breeder natin dati na isang pares. So isang male at isang female lang yan na golden black lace na hindi masyado makita. Medyo dark yung tubig. At dark din yung kulay nun. So hanggang dito may laman na yan. So one, two, three, four, five. So limang, limang tubs na lang ang wala nating uh, laman. At may order ako sa Sunday. Eh, hindi ko alam kung makukumpleto na natin, malagyan natin yung lima na yan. At babalik ako dito sa Sunday. At ayun, pupunuin natin yan. So yung mga kahasang, yun lang muna ang ganap natin dito sa ating farm. At medyo nakakapagod na at kailangan ko pang bumalik sa tindahan para ayun, buksan ang tindahan natin dahil mag-alas tres na ng hapon at tapos na yung aking lunch break. At ayun, sana nag-enjoy kayo sa video na to. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. At tapusin na natin ang video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.